Hey, J-thn Scrmnto. I just want you to say,
Mahal kita, mahal kita, mahal kita, mahal kita. Salamat Panginoon binigay ka niya sa akin. Salamat Panginoon binigay ka niya sa akin. Mahal kita, mahal kita, mahal kita, mahal kita. Salamat Panginoon binigay ka niya sa akin. Salamat Panginoon binigay ka niya sa akin.
Hey, hindi kita natatapos sa isang salita. Dapat na sabihin mo kita palagi. Alam na isa nagkakapoy na di pa karaniwan. Dapat na mapanatili at mamalagi sa lahat na mga pangyayari. Matagal na nagawi sa kanila, mabinigyan ng Panginoon ng liwanag, may kasama pa na bahaghari.
Kabanalan mo gibina hage, wala katubas, wala magkakapareho, wala pababago, wala di na makababalik. Salamat at ako'y nakumbinsi.
Patibayin na pananampalataya kanya paano ko na para kaibigay ko na ng todo relasyon na binuho sa templo mo ay magkasama na magsisilbi.
Salamat Panginoon binigay ka niya sa akin. Mahal kita, mahal kita, mahal kita, mahal kita. Salamat Panginoon binigay ka niya sa akin. Salamat Panginoon binigay ka niya sa akin.
Mahal kita, mahal kita, mahal kita, mahal kita.
Salamat Panginoon binigay ka niya sa akin. Salamat Panginoon binigay ka niya sa akin.
Mahal kita, mahal kita, mahal kita, mahal kita.
Salamat Panginoon binigay ka niya sa akin. Salamat Panginoon binigay ka niya sa akin.
Mahal kita, mahal kita, mahal kita, mahal kita.
Salamat Panginoon binigay ka niya sa akin. Salamat Panginoon binigay ka niya sa akin.
Pero kapag pinagalan, mas lalo mo lamang na malalaman ang tunay na kahulugan ng pag-ibig at pagmamahalan. Ang tunay mo na pag-ibig ay galing sa Panginoon at ang mabuting asawa ay siya din nagkakaloob nun. Ang tunay na kaligayahan at tunay mo na kasiyahan ay Diyos ang iyong pundasyon, siya ang tunay na pamantayan. Mese, pibugan niya na mabuti kung papakano ba kang tama na pagpili. Takit din nabibili ka tunay na pag-ibig, suotan lunurin mo man ang anak sa lafi.
Kawikaan trenta'y uno, versikulo diyes. Mahirap makakita ng mabuting asawa, higit sa mamahaling alahas ang kanyang halaga. At Kawikaan labing-walo, versikulo katorse, Panginoon lamang ang nagbibigay ng asawang mabuti.
Mahal kita, mahal kita, mahal kita, mahal kita.
Salamat Panginoon binigay ka niya sa akin. Salamat Panginoon binigay ka niya sa akin.
Mahal kita, mahal kita, mahal kita, mahal kita.
Salamat Panginoon binigay ka niya sa akin. Salamat Panginoon binigay ka niya sa akin.
Mahal kita, mahal kita, mahal kita, mahal kita.
Salamat Panginoon binigay ka niya sa akin. Salamat Panginoon binigay ka niya sa akin.
Mahal kita, mahal kita, mahal kita, mahal kita.
Salamat Panginoon binigay ka niya sa akin. Salamat Panginoon binigay ka niya sa akin.